Ayun na po tayo guys. Ito po yung mga paghihirap ni mama, mga dinisplay po niya.
Si kuya mo, ang pangit na nilalagay ang isala mo, punasan mo yan lababo, dali.
Nakikita nyo guys.
Dali mo na, taabutin ganyan dyan.
Ayan po guys, nakikita nyo naman.
Huh.
Ang pinag-iporta ng aking nanay na pagdi-display ng mga picture ng aking mga kapatid.
Para ini.
Ayan guys, nakikita nyo naman po yung picture ko noong 2015.
Pagpupunta doon ni kuya niya, takbuhan ay.
So na yan guys.
Ma, ito pa, ilapit mo ito, oh, ito.
Nakikita nyo po yung 2015 kong picture.
Picture with your cousin.
For cousin daw.
Madumi na.
Grabe ang dumi. Pero okay lang yan dahil pinag-iporta ng aking nanay.
Sinasal!
So ayun guys, nakikita nyo naman.
Sinasal! Di.
Ito po yung mga natitirang Llorca na lang sa amin.
Sinasal kaya! Sandal ko ito, labagin.
So guys, <laughs> mga nag-arasawa na po sila.
Bakit namatay?
Mga may sariling pamilya na.
Pamilya.
Ayan po, nakita niyo po yung isang pamilya ng aking kapatid.
Ayan.
Family Llorca for Rodney.
Abay na, may family din niya.
So, ayan, may family Rosel din po.
Oo. Ni Ate Sir.
At may family Rodney uli. At ito yung family Aragon kay Ate Malen. So, ayan guys, nakikita nyo.
Ayusin mo! Itutuka mo yan.
Nakikita nyo po yan, nakikita nyo. Nakikita nyo yan guys.
Nakadali si ate mo ah.
Ayan na po, nagagalit si Bibi.
Ito kami! Ito kami, oh!
Shout out nga pala po sa kanyang asawa.
Hi! Hello! Hi!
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 Ayun, may naligaw pong kapatid. Naroon, naglalakad po. Kung saan na naman galing yan.
Nagpipiling maganda.
Hi!
Kung saan na naman po nanggaling ang bata na yan, naglalandi na naman yata.
Shout out daw sa crush niya si Cholo.
Shout out! Shout out!
Shout out daw po sa crush niyan, si Cholo.
Shout out!
Cholo Mago.
Okay na, okay na.
Yan guys, nakita niyo naman po, ang ganda ng pagkaayos ng aking magulang sa kanyang bahay na busy sa paglilinis.
Pakita mo yung sahig.
Hello!
Yan guys, nakita niyo po, naglilinis pa siya.
Ito po yung bago namin floor.
Para lang daw niya.
<laughs> Ipakita mo din yung floor nating bago.
<laughs> So ayun guys. Nakita niyo na po yung floor na bagong ginawa ni Tio Don Don.
Ha, nanghihingal ka na. O, dali, o, dali.
May naman!
Magsalita ka't maiba ang salita.
Yeah. Hello!
Pa.
Hello!
Ayan po, nakita niyo naman po yung closet ni Mama.
Hi! Hello!
Closet.
Naya na!
Ayan, ang dami ba nakalagay oh. Yan pang isang buwan daw po yan na hindi pwedeng galawin dahil yan ay kanyang relief foods para sa susunod na buwan. At kailangan magtipid dahil wala daw po siyang perang pangbibili.
Perang.
Kaya habang nandiyan lang po yan, tititingnan lang po daw yan para makatipid sa pag-uulam. So ayan guys po, nakikita nyo naman may mga pagkain inipit at water tops.
What pops?
At yung isa po mayroon pang Poji
May 5, 5, 5.
Pwede bar!
bar. At kung ano na pa po ang ginagawa. Ayan guys, nakikita nyo na po, may isang ekstrang baluga. So ayan guys, nakita po yung isang drawer.
Closet.
Isang drawer.
Drawer. Oo, drawer.
<laughs> Ayan po, nakita nyo, mga nakasalansan ng damit kahit hindi naman nakaipit. <laughs> No man. Nice.
Kita, kita pa yung bara.
Ayan po, mayroon pong para sugal.
May nakita kayong bara para sugal, ipapahuli na.
<laughs> Para. <laughs> Ayan guys, nakita nyo, ang dumi pa rin. Pero okay lang, kaya nang linisin niya mamaya. Ayan po, may ekstrang baluga <laughs> na naman.
Hello!
Oh, hello ka dyan.
Hi!
Rep!
Ito naman daw po yung laman ng rep. May isang yelo. Ayan po, may embutido, longganisa, hotdog. May kikiam, mayroong Coca-Cola.
Mayo. Kita mo yung grande.
Ayan po yung pinaka the best, Grande. At may melon.
Kaso bawal daw ang liquor ban kaya nakatago lang sa ref.
Bawal daw po ang alak ngayon dahil bawal ang alcohol.
May karne pa naman baga, oh.
Ah, kita nyo may tapa, may gulay.
Oh. May karne.
Kung ano pong vegetable ang nasa loob ng rep.
May alamang.
May balaw. <laughs> So guys, ayan po. Yan lang po at maraming salamat. Shout out po dun sa tatay ko. Nasa ka?
Nakarating.
<laughs> Natutulog na naman yata kung saan bahay. Diyos ko mio.
Kalahating silbo.
<laughs> Kala, naando po sa kapit daw niya.
Uy, ang pangit yung gano'n. Nangangapit bahay lang.
<laughs>
Nasa kabit daw po niya.